Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, seven ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Juan Bautista de La Salle. Kamusta? Si San Juan Bautista de La Salle, ipinanganak noong Abril thirty, sixteen fifty-one sa Reims, France, ay isang pari na taga-France, guro at tagapagtatag ng Instituto ng mga Hermano ng mga Kristiyanong Paaralan, kilala rin bilang mga Hermano ng La Salle. Itinuturing siyang pangunahing balakid ng moderno at popular na edukasyon. Si Juan Bautista de La Salle ay mula sa isang marangal na pamilya at nakatanggap ng matibay na relihiyosong edukasyon. Pagkatapos maordinahan na pari noong sixteen seventy-eight, itinatag niya ang ilang mga paaralan para sa mga batang mahirap sa Reims. Ipinagpatuloy niya ang isang bagong sistema ng edukasyon na nagpapalawak sa pagtuturo sa Pranses, ginagawang mas abot kaya ang edukasyon para sa mga bata mula sa lahat ng uri ng lipunan. Binuo rin niya ang mga guro upang magtrabaho sa kanyang mga paaralan, nagtatag ng mga unang normal na paaralan. Ang kanyang pamamaraan sa edukasyon ay nag-iba-iba sa kanyang panahon dahil layunin nitong paunlarin hindi lamang ang isipan kundi pati na rin ang moral na karakter ng mga mag-aaral. Si San Juan Bautista de La Salle ay sumulat ng maraming aklat tungkol sa edukasyon at espiritualidad, kabilang ang pinakasikat na Conducta de las Escuelas Cristianas. Ibinuhos niya ang kanyang buhay sa pagtuturo ng mga bata at sa pagporma ng mga guro, na nag-iwan ng matibay na pamana sa larangan ng edukasyon. Narito ang isang dasal para kay San Juan Bautista de La Salle. Diyos aming Panginoon, nagpapasalamat kami para sa buhay at patotoo ni San Juan Bautista de La Salle, na naglaan ng kanyang buhay sa edukasyon ng mga bata at sa pagsasanay ng mga guro. Naway ang kanyang halimbawa ng dedikasyon at inobatibong edukasyon uh, mang-inspira at magpatnubay sa lahat ng mga nagtatrabaho sa larangan ng edukasyon. San Juan Bautista de La Salle, ipanalangin mo kami sa Diyos. Ipanalangin ang mga guro at mga edukador sa buong mundo, at tulungan kaming itaguyod ang isang edukasyon na nagpapalaki hindi lamang ng isip, kundi pati na rin ng puso. Naway tularan namin gaya niya ang paggamit ng aming mga talento para sa edukasyon at may katulong sa pagpapalaki ng mga henerasyon ng mga kabataan na maging mga leader at responsableng mamamayan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Juana de Francia, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.